Grabe ang baha, oh. Bumabaha na dito. Umuwi ka na. Baha na. Ang mga gulay mo, natumba na. Ah, tapos ka na? Dadalhin ko na rin. Ayan, oh, bahang-baha. Bahang-baha ang kanal, oh. Tingnan mo ang iyong mga talong, mga natumba na. Oh. Tumba na ang mga talong mo. Awas ang kanal. Ay, baha, oh. Oh my gosh. Ayan. Ang iyong mga tanim. Natumba na ang iba. Pero hindi naman siya pinasok ng tubig yung ano mo. Gumulang na ang mga pechay mo. Ay, ang mga pechay. Mga baha, oh. Baha. Awas. Awas. Tumba na ang kay ano. Normal na ano. Oh. Baha. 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 Umawas na ang kanal dito kasi marami dito ang damo kasi, oh, kaya umawas na. Umawas na ang ano. Uwi na. Awas na. Awas na ang bangbang. Oh, pumatak na ang mga basahan. Na, baha, oh. Ay, grabe. Oh, umano ang ano. Oh, napuputol tong sampalok na ito. Umano na ang sampalok, bumaba na. Oh. Uy! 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 Dudulas pa. Ako, baha din eh. Ang kusina, baha.
Ay, grabe. Lumanag na ang ano. Tumba na ang halaman. Umawas ba ang ano? Palaisdaan? <laughs> Umawas ba ang palaisdaan? Ay, hindi naman. Puno lang. Hindi naman umawas. Hindi man umawas. Napuno lang. Uy, tuwan-tuwa ang mga isda, oh. Ay. Hello guys, good morning. Thank you Lord kasi nagpakita na si Haring Araw. Wala na si Bagyong Kristine. Kaya lang ang iniwan niya. Oh, madumi. Dumi ang iniwan ni Kristine. Pakita na ang araw dito sa Candelaria. Ha? Thank you God kasi uminit na. Uy, lalaki ng papaya oh. Buti hindi ito nalaglag ng bagyo. Oh. Hindi siya nilaglag ng bagyo yung mga papaya. Ang lalaki ng bunga guys. Buti hindi na pinatak siya ng bagyo. Pero yung mga mais oh, nagtumbahan. May mga bunga na yan, ipuputi na siya, i-harvest na. Hindi pa pala lahat na harvest. Kalahati lang, yun lang sa aming tabihan.
Bye for a while. Bye-bye. Thanks for watching. Ang saging mo, nangyari? Nadali ni Kristine.
Ay, isa natira, yung malaki.
Yun lang. <laughs> Oh no.
Ay, ina ko.
Oh no.
Biglang humawan.
Nadali ni Kristine.
Ay, sino nagputol-putol?
Sino nagputol-putol na re?
Hindi mo alam kung sino nagputol-putol.
Nako. Nadali ni Kristine ang mga saging. Ay, naku, day.
Sayang.
Sayang naman.
Hindi na ang hangin. Bakit?
Uy, ang buwig. Ay, sayang yung may buwig, oh, yung may bungang malaki. Wala, limas. Nalimas ni Kristine. Pasensya na. Good afternoon. Bumili ako ng gamot ng Junakis ko. Good afternoon, guys. Malamig dito sa Walter, kaya lakad-lakad lang muna tayo. Malamig ng konti. Merong mga toys, toys, toys. Ay, meron ng mga Christmas gift. Ayan. Popcorn. Dunkin' Donut. Ano bang bibili ko kay ano ko? Oh no. Oh no. Lalakad lang ako dito. Meron dito mga nagte-taekwondo. May mga nagte-taekwondo mga bata. Department store. Red ribbon. Red ribbon. Palamig lang tayo, guys. Kasi masarap din sa loob ng Walter. Sa Watson kasi ako bumili ng gamot. Ayan o. Oh. Mga tindahan ng mga toys. Pang regalo.
Uy, meron din yung Christmas tree. Nako, di na mapigilan ang papalapit na Pasko. Yes. So, nakapagpalamig na ng konti. Kaya, lalabas na tayo, guys. Labas na tayo. Madali lang talaga. Madaling madali lang tayo. Inuubo kasi siya, kaya kailangan niya nang uminom ng kanyang gamot. Hindi kasi siya pwedeng uminom ng iba. Ito lang talaga yung reseta ng kanyang doctor.